Welcome back to our channel. Today's vlog, isi-share ko sa inyo yung mali ko ba sa paggamit ng fertilizer, and like and subscribe my channel po para po sa iba pang video na gagawin natin or vlog na gagawin natin. Today's vlog is ipapakita ko sa inyo yung pagkakamali ko ng paggamit ng fertilizer. And hi, this is my son Lucky. So, pasensya na po, ngayon lang po tayo nakapag-vlog kasi busy po tayo ng nagdaang Pasko at New Year. And busy po tayo sa pagiging ama natin, so busy, hindi po tayo nakapag-vlog agad. Bago po kayo gumamit po ng o bumili po ng pataba po sa tanim nyo, dapat nyo pong alamin kung paano ito gamitin. So papakita ko po sa inyo yung mali ko sa paggamit ng ito po yung mga tanim ko. Yan po sila. Yan, yan, yan. Yan pong lima yung na-damage po ng fertilizer. Yung iba naman po nasira, pero hindi naman po gaano kalala. Ito po yung malala. Bali apat po ito na dahon, bigla na lang po <laughs> naging isa. Ginupit ko na lang. Ayan po, makikita nyo naman, ginupitan. Kasi po tinanggal ko na kasi wala na pong pag-asa. Ito po, pupunta na po doon. Nalanta na. Ayan, yung bagong tubo niya na dahon, nalanta na din. So this one po, ayan po. Kita nyo naman, nasira talaga. Kasi po, yun po yung mali natin. Ayan po, nasira na, papatay na yan. And this one, ito naman, maraming dahon to. Biglang ganito na lang, may bagong turok. Yung iba, ginupit ko. Ayan po, nakita nyo. Ayan po, ginupit ko na lang. This one, bali tatlo silang dahon. Ayan po, may ginupitan na. Tinanggal ko na lang po kasi nalanta na yung iba. Yun po yung malaking pagkakamali ng hindi nyo po alam kung paano gamitin yung fertilizer. Tsaka isa pa po, yung pinagtanungan ko ng, binilhan ko ng fertilizer, hindi din alam yung direction ng kung paano gamitin. So, sinabod ko na lang, eh, mali pala yun. Ito po yung fertilizer na ginamit ko. Kita nyo naman. Yan po, parang ipot ng ano, earthworm. Di ba gaano kita? Ayan po. So, dahil di siya gumana sa tanim ko, tatapon ko to mamaya pagkatapos po nito. And then, Ayan po sila. Ito po isa, ito, natanggalan din po ito ng dahon. Tapos ito po, ayan po, nasira yung ibang isang dahon niya. Tapos ito po, sa ilalim. Ito po, ito po. Ayan, nalanta. And then ito, ayan. Ayan po, ito po, nalanta din yan. Sayang yung tanim ko. So yun po yung malaking pagkakamali ko dahil hindi ko po tinanong yung nagbenta kasi sabi niya eh, isabod ko lang daw. So nasayang po yung tanim ko, yung effort ko ng pagpapalago doon. Kaya po ako bumili ng fertilizer kasi gusto ko po sanang mukadkad siya. Eh, yun pala, doon pala madadali sa fertilizer na yun. So, lesson learned. So, doon po sa gustong bumili po ng fertilizer, bago po kayo bumili, bago po kayo gumamit, magtanong-tanong muna kayo. Kasi ako, diretso lang ako bumili ng fertilizer. Akala ko po kasi okay na yung gamitin. And then, sad to say, nasira yung lahat ng tanim ko, yung lima. Hindi naman lahat, yung lima. So, yun po. Sayang. Yun yung di sa akin nagpatulog ng, ay hindi naman. Yun sa akin, kumbaga sa Bisaya, nagpapiraw sa ako kay tungod ato nahitabo. So, back to zero po yung tanim ko. Hindi ko po akalain na mangyayari yun. Gagawin ko na lang, bibili tayo kung pwede. Kung pwede, hingi tayo. Basta may, yun yung maganda dito kasi pwede po kayong humingi dito sa province po. Din po sa town po, like for example Manila, Cebu, siguro doon sa mga malalapit sa mga syudad. Kailangan nyo pong bumili. Eh dito po, pwedeng humingi. So doon po sa manonood nito, sana po lesson learned po. Huwag po kayong bumili po ng fertilizer na hindi nyo po alam kung paano gamitin. Kagaya ng ginawa ko. <laughs> Kasi malaking pagkakamali po yun. Sayang po sa effort, sayang po sa tanim. Kung binili nyo, sayang yung pera. Pero yung sa akin, hiningi ko lang. So, sayang po sa effort and sayang yung tanim. So, gagawin natin, pupunta na naman <laughs> tayo sa tiyahin ko. Sasabihin natin kung ano nangyari, hingi ako, bibigyan, kung bibigyan sana, papalarin. Kung hindi naman, okay lang. Yung monstera ko po, imbis na may isa pong bagong sibol na dahon, namatay po. Yung Caladium ko po na pink. Yung pink po. Nalanta po yung tatlong dahon niya. Yung Chinese evergreen ko po na isa, nalanta din po. Namatay yung dalawang dahon. Tsaka yung iba pang tanim na hindi ko pa gaano kilala, namatay din po. So yun po. Wag niyo po akong gayahin kasi po sayang po sa tanim tsaka sayang po sa effort. Ayun po. Hahanap po tayo ng ibang tanim kasi po nasira yung akin. And then, so doon po sa planong magbili po ng fertilizer, sana po matuto kayo, huwag po kayong bumili agad kasi po masyadong matapang yung chemical. Yun po yung dahilan kung bakit namatay po yung tanim ko. And then so lesson learned na rin po, wag niyo po akong gayahin kasi po sayang yung effort, yung tanim ko. Kung binili niyo po yung tanim niyo, sayang yung money po. So sa akin lang po, hiningi ko lang po yun. So sayang yung effort. So that's it po. So dun po, ulit po dun po sa nakanood po nito. Dun po sa nanood nito, sana po matuto po kayo. Huwag po kayong basta-basta po ng bili po ng fertilizer. Kagaya ko po. Sayang po, sayang, sayang talaga. <laughs> So ayun po, kung kailangan nyo pong bumili ng fertilizer, dapat po alam nyo kung ano yung dapat bilhin. Matuto po kayo kung paano gamitin. Huwag po kayong gumaya nga po sa akin kasi hindi ko po alam. Bumili lang po ako bigla. Ginamit ko lang po bigla. Ayun po, nasayang po yung tanim ko. Yung lima ko pong tanim. And then po, sa mga alam po kung paano po gamitin yung fertilizer, yung alam po yung paano po, ano pong fertilizer ang dapat i-gamit sa tanim, i-comment niyo naman po kung malaman natin para po magamit natin sa tanim natin. So, yun po, and shout out po sa Nanay Beauty ko na lagi pong nagbibigay sa akin ng tanim. And then, sorry po, pasensya po kasi namatay po yung tanim dahil po sa pagkakamali ko. And then, dun po kay Mide na nagbigay din po sa akin ng isang tanim. So, dito na lang po muna. Pasensya na po kayo dahil po medyo busy tayo nung nagdaang araw, nagdaang taon, nagdaang nung Pasko at saka taon. So, busy po tayo. Marami po tayong ginawa and then this, so late po ako nakapag-upload ng vlog. Late po ako nag-vlog kasi po busy po tayo. So, maraming salamat po sa panonood. And doon po sa hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At click the notification bell. So, yun lamang po and maraming po salamat.